Ayan na, ha? <laughs> Kailangan umahon. Ako, taas mga kaagri, oh. Taas. Kailangan mo umahon. Ano na ba papangalan natin dyan, Kuya Kel? Ano ba papangalan natin dyan?
Bulong di sumusuko.
Ah, bulong di sumusuko mga kaagri. Ito mga kaagri. Team Ismael, ex-Bahog. Bulong di sumusuko. Kaya mo ba yan? Ayan na. Ayan na. Palagay ko susuko na ngayon yan. Ayan na. Aba, magilas nga mga kaagri, oh. Oh, ayan na, patay mga kaagri. Ayan na. Tulak niya, oh, tulak, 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 tulak. Tulak. Tulak niya. Ayan na nga. Hindi nga sumusuko mga kaagri, pambihira. May pagmamalaki yata yung bulo ni Kuya Kel, ah. Hindi nga pala sumusuko. Bali wala daw, sabi ni Kuya Kel. Tapos yung mga iba naman. Ayun, nagkargahan na sila, hintayin natin. Ano na pangalan niya, Kuya Ismael? Ano mo? Ha, si yan pa rin ba si Tiger? Ha, kakri, Team Ismael. Teka lang ta. Nakabaong na pala doon, hindi ko nakita. <laughs> May kabaong na rin yung bulo. <laughs> Ang delikado yung bulo na yun, ah.
Ayaw.
Ito na mga kakri, si White Tiger.
Black Tiger ka, hindi ba?
Ah, Black Tiger ba? <laughs> Black Tiger! Kaya mo ba yan? Aba, bali, yama. Hindi pa binugawan ni Kuya Ismail, ah. <laughs> Oh, ito mga kakri. Kuya, ano pangalan niyan? Buriko. Ay, si Buriko. Buriko! Kaya mo ba yan? Si Buriko, mga kakri. Oh, sumunod na isa, oh. Sumunod na isa, oh.
Ayan po si...
Ano pangalan niya, kuya? <laughs> Kalahati. Kalahati daw. Nako, hari ng butas pala to, mga kakri. <laughs> Ito na mga kakri, si Kalahati. Nako, danger to si Kalahati, mga kakri. Palagay ko dito na lang to. Kalahati! Ayan na, ako po, babaling na mga kakri si Kalahati. Kabaong! Ayan na, nako po. Ay, nako, ay patay. Ayan na, nako, napilay. Ay, nako po, ano nangyari?
Yakas mo, yakas mo.
Nako, buhatin nyo dun. Nako, patay, mga kakri, ano nangyari sa kalabaw? Tumaob, ayan na.
Ano yung ba't ko lang? Gawin mo, alin dyan.
Ayan na, ayan na po anong nangyari. Tumaob na.
Ba't kanina?
Yung paleg pa.
Nako, nabibigti na yung ano.
Hila lang yun. Ay,
Paano gagawin ngayon dyan mga kaagri oh? Hindi, itong baras, itong ano, yung ano, kulampot. Yung kulampot ang putulin, ito. Namamatay na. Nasasakal, ayan oh. Yung kulampot ng ano, yun ang nakakasakal sa kanya, yan.
Bakit nga?
Ano?
Pagkahinalan pala loob na.
Oh, ayan oh. Oh, di ba? Oh. Nasakasakal siya.
May palang sira ko na nasi ko eh.
Ang hira.
Ba't ko lang, anti kalas lang yan.
Ayan na nga po. Boy, alis ka dyan, boy. Boy, alis ka dyan.
Baga na.
Ayan na. Oh, ayan.
Oh.
Oh.
Yung
Ayan na, mga kaagri.
Kaya mo na.
Ayan na.
Oh, mayroon na sikaw.
Nadali si Kalahati.
Kaya naman ako lang. Bigla lang.
Ba't kanina hindi naman ganyan? Putang naman sa unti pa karga niya.
Kalakas pa kanina. Kalakas pa kanina. Eh yung ano eh. Yung burti pag ako na ano rin eh. Parang ganun lang din no.
<laughs> Nadali si Kalahati.
Gusto mong gumano na lang, magmamalambot na.
Nadali si Kalahati, mga kaagri.
Hati ah. Puporta na lang.
<laughs> Ngayong taon, ngayon pala ako nakakita uli ng tumaob. <laughs>
Masasayawan tayo ng baklang nakapating up.
Ay, palablabin mo muna doon. Dapat palablabin mo muna doon, bilbil.
Mga kaagri, si Kalahati, nadali.
Walang simento yan eh.
Ha?
Ngayon lang.
Basal daw pala, mga kaagri, si Kalahati. Oh, sama na. Papaanohin muna si Kalahati. Kawawa naman. Lusong, lusong. Dali si Kalahati, mga kaagri. Eh, pahinga ka muna dyan.
Tumaw po ba?
Oo.
Ay, tumaw po ba? Nadalis, kalahati. Ay, mublog. Mublog ka na.
Yan, higa ka muna dyan. Pahinga ka muna dyan, Kalahati. Kawawa naman si Kalahati.
Mga kakri, Team Ismail. Yung mga ganun pangyayari, mga kakri, yun ang tinatawag na aksidente lang, mga kakri. Hindi nila gusto yan. Baka eh, sinasabi nyo, eh.
Oo, yung mga pare ko dyan, yung kan. Mababait yun eh.
<laughs>
Mga pare ka.
Bagong singkaw kasi, sabi.
Ha? Bagong singkaw lang ba yon?
Bibili lang kahapon eh.
Mabibili lang daw kahapon ha.
Wala tinuturo ko lang.
Bago pa lang pala yun, kumbaga sa ano, hindi pa marunong.
May lalasin ko yan.
Ngayon lang daw nasingkaw. Nabasalan pa. Nadali, mga kakri. Team Ismail.
Ito ka sumunod mamaya sa bubon.
Bubon ka agri, matiin.
Saan gawi doon? Yun, yung tatawid sa ano?
Oo, agri.
Ayan, Kuya Ker, kaya mo ba yan? <laughs> Baka mamaya.
Kabisado mo, hindi na kaya, kinakaya pa eh.
<laughs> Baka mamaya. <laughs> Kabaw. Mga kakri. Team Ismail.
Wala natin bote niyan. Bote namin yan yun.
Oo, eh.
Ikaw eh. Yung nasa bukid ka talaga, bataan ka nito.